So yun nga mga katropa, nandito tayo sa nagbabalik sa Minecraft. Ito kasi mga katropa, magjo-join tayo sa ate ko mga katropa. Yan na mga katropa, accept na natin. Let's go! Yan, hintayin muna natin. And dun na. Yan, mga katropa. Testing. Ngayon lang po tayo naglaro ng Minecraft at original po to. Ayan na po. Join.
Pera,
Join.
tulungan mo muna tong kapatid mo.
At ayan na mga katropa. Survival. Ayan mga katropa, sinapa ko muna. <laughs> Mga katropa. Ayan, pipindutin. Ba't ako nakakapindot? Makakapindot ako eh. Wait lang. Ayan. Paikot-ikot muna. Ba't ka nakatulala dyan sa baba? Nakatulala sa baba eh. Ayan mga katropa. Ba't di daw siya nang makapindot? Mga katropa, ayan ito. Tingnan natin. Pipindot tayo ng isang beses. Di. <laughs> Di ako masapak.
Sandali lang.
<laughs> Ayan na. Pipindutin ko po ito. Pak. Yan. Oops. Yan na. Yan na, yan na, yan na. Yan. Yan. Lagpas. Ay, sayang yun. Ah. Ho. Ay, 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 ay. Mga katropa, hindi talaga natin magawa. Di pa tayo nakatalon. Wait lang po, settings po natin. Yan, palitan muna po natin. Yan po. Pinalitan na natin.
Ayan na. Hoops! Hop! Ayaw! Ba't ganun? Ayaw talaga makaano eh. <laughs> Hindi talaga maano. Sige ba? La gran recombinación. Bakit? Bakit ka nag... Bak? Ayan. Punta naman tayo dito. Ba't ako naka-creative? Ayan. Ngayon na natin yan.
Pare, kabang ka na.
Mga katropa.
Pare.
Yan mga katropa, dahil kasi naka-creative. Wait lang po. May creeper! Sabog! <laughs> Yan, kukuha tayo. Kahoy na yon. At magpapahulog ako. Inagaw mo! Bakit? Tatalon na muna ako dito. Boom! Kala ko one hit ako eh. Kala ko talaga magwa one hit na ako dun. Yan mga katropa.
Hugas ka, Ate Sai.
Mamumutol tayo ng kahoy.
Hugas ka na.
Boom! Paano maakyat? Hmm. Yan mga katropa. Bug! Two hit!
Tingnan mo, ito yung tigto ko. Eh,
Yan. Sirain natin yan.
Hindi, ito yung barya ko. Bigyan ko ng ten, di ba?
And talon.
one hundred fifty ten.
Ay ko! Two heart na lang ako.
twenty.
Two heart na lang ako, boy. Bakit?
Ito.
Two heart na lang ako mga boy.
thirty.
Mga katropa.
Sayang.
Like and subscribe mga katropa para makaakyat po ako dito. Let's go. Let's go na natin yan. And para makaakyat na po din ako dito. Like and subscribe. Mag-comment na kayo kung gusto nyo bigyan ko kayo. Hmm, kahit ano. Basta dragonfly. Kahit ano mga katropa. One heart na lang ako. Sayang tong kahoy. Pag ako sinapak.
Poy, eighty poy.
Aray ko! Sino yun?
Sayang ka poy.
Ikaw, pupansin ka? Ikaw, pupansin ka eh. Ah. Yan mga katropa. Paman.
Sino yan?
Bilang ko to ah.
Si ate mo yan?
Kapay.
Mga katropa.
Huwag mo ko tinatawan-tawanan.
Nahulog siya.
Puti naman ikalit ni Papa naman.
Oh, ano na siya? Yan.
Diba? Puti, puti tingnan.
Yan. Kuha-kuha muna tayo kahoy.
Sus! Bukas, paliguan ulit yan.
Yan.
Tingnan. Ewan ko sa'yo eh.
Magsiswimming.
Nakita ko to kanina, nasa Napico. Siya nga yun. Nakita niya ako, bigla siyang umalis eh.
Bye-bye mga katropa. Like and subscribe.